Black Ghost twenty-three.
Uh, mapagpalang araw po sa lahat.
Hey, what's up mga idol? Welcome to my YouTube channel, Black Ghost twenty-three.
So tuloy pa rin ngayon mga idol. Uh, sama kang Igoy tsaka si Boss Uh, si Boss mga idol ay paakyat na po dito mga idol, no.
Ayan mga idol, ah, papunta tayo doon sa isang area na kung saan ay meron daw doon na nahagip, no, na namataan sa mga info natin na <clears throat> nandun daw sila si Commander Ligaya at yun, ah, meron daw silang dalang mga bata na bihag niya mga idol.
So si Carding ay kuan, hindi pa nakaakyat, nasa baba mga idol. Sana po mga idol ay kuan sila sa mga ay mga
So yun yung aalamin natin, puntahan natin yung area ngayon.
araw na to. Nagabayan kami mga idol.
So sana ay totoo yung info natin na ngayon ay
So yan, uh, skip nyo huwag nyo kalimutan mga idol. So skip na ad.
pupuntahan natin yung area.
Follow sa mga.
Kasama ko pa rin sila si Pau, Kidlat, at si Carding naman ay bumaba daw mga idol.
So yung araw na to ay apat lang kami. Ay tatlo lang kami ni Black Rose, si Pau.
Bumaba pa siya na hindi pa siya nakabalik. So uh, antayin namin si Carding.
So ngayon ay papunta kami sa baba. Kasi may nakita kami kampo dyan mga idol. Ayan.
So paki-support sa kami lang tatlo ngayon mga idol.
Ito ang kampo.
Yan, uh, shout out para sa inyong lahat mga idol, sa mga solid viewers natin. Yan, maraming salamat. Thank you.
So pinuntahan namin.
Dahil dyan daw na area na meron daw nag ano din yung mga
Siguro makakita kami mga idol ay hindi siguro magpapunta kami doon. Uh, magpabigil muna kami.
yun yun yung alamin natin mga idol.
So yun yung puntahan namin ng kampo. Kampo mga idol ba ito?
So ha,
Ayan, kampo yun mga idol. So baka mga idol yung mga bihag.
sana ay
Kung hindi nila
matunto natin yung una yung kampo kung saan nila dinadala yung mga bihag ngayon.
uh,
Basta meron nakapagsabi sa amin na mayroon daw dumaan dyan. Meron daw dalang bata at meron din daw yung babae.
layo.
Baka yun ay asawa ni Kidlat either or asawa ni Boss. So yun, uh,
Parang may bihag sa baba.
parang may, may nag-iilagalaging dito. Narinig nyo. Yung iba, akala ng mga narito ay ano yung pinuputol yung kahoy. Pero iba na pala yung pinuputol ng iba.
Okay pa tong wala Black Dala na pagkaon.
Ha? Oh. Eh.
Dapat na?
Oh.
Dala ta?
Ah, uh, ni. Ulit na ni. Maka pang ano sa gutom. Lipas.
Dalawa lang kuan.
Oh.
Dala pa. So may uh, dala si Black Rose na kaunting pagkain.
Kunti lang. Pang lipas gutom lang.
Okay na yun mga idol, no? Kasi kuan, wala pa kami ng sahod. Saka hindi pa kami makabili ng kuan, ng pagkain. So nangutang na ito sa Black Rose sa tindahan para may may dala dito. Uh, meron kami makain sa bundok. So yun mga idol, no? Kung sino mo yung kuan, yung may puso na magbigay ng pagkain. Kaunti lang. Baba mo ta.
Ha? Baba ta? Baba to bro.
Una na sa sa kuan, kabila. So grabe ang init ng panahon. So tuloy pa rin yung uh, paglalakad natin dito sa kabundukan. Uh, grabe talaga dito mga idol.
Dapat tayo lang sa pa, pa gano'n yun eh. Yung mga
Pansin natin dito ay parang lupa dito.
patang parang patay na nasapa doon.
Oh, parang nag-hiking ba?
Yun yung natin.
Balik-balik. Saka kung kakayanin namin mga idol para matulungan natin yung natin para meron ng pamilya dito. Tara, tara. Ay, gilat.
Bata?
Tara, tara. Baba, baba, baba. Dito mami.
Ha?
Ito, ito. Makain to, hindi.
Hmm.
Ha?
Ano ito? Ay, hindi man makain to.
Parang kuwan ito, parang kain to.
Ha?
Ito tinatawag na kuwan.
Kulo?
Oh, kulo to, kulo.
Iba yung kulo? Kulo?
Kulo ng gubat.
Ang gano'n?
Kain niya, masarap yan yung kuwan. Lagain.
Wala na eh. Ano yan eh.
Manas na.
Bulok na.
Pwede ito itanim mo dito na ito.
Ha?
Tanim.
Wala man tayong pagtaniman.
Ito ang lupa.
Wala tayong sariling lupa. Yung lupa natin sa abuhan yung lupa.
Buti lang dito rin nakadaan kasi sobrang init din sa kwan, taas.
Mm.
So dito kami naman mga idol kasi doon ay maubusan kami ng lakas doon sa taas kami dadaan.
Dinaanan natin.
Sobrang init talaga mga idol.
Ano nakita na natin mga idol.
So okay ba dugay na ito na kuan ba? So yun, uh, nagtatanong po na si ako idol ay hindi naka-upload.
Magmanman muna tayo.
So nasira po yung cellphone ni Paldo mga idol. Napuno po yung storage. So gagawin pa namin mamaya siguro. Tignan namin kung bakit hindi naka-save ng video. So yun, uh, maraming salamat po sa sa pagsubaybay nyo.
Ayan.
So ito, tuloy ito.
Ha?
Basta ko nang lugar.
Saan to? Ano yun? Parang may gumalaw. Si kalaban yun.
Meron ka ng kuwan ba?
Ha?
Meron ka ng silencer gamit? No?
May putok na sa nakagamit ng silencer yun.
Silencer to.
Oh, kumpiyansa baka kalaban yun. Ha?
Mangon na to.
Tara, tara.
Ito, silencer. Buto gitu.
May putok na eh.
Buto gitu dong. Buto gitu.
Basta, basta.
Buto ko yun.
Hindi ko talaga na
Ano ko
Yung mga baril ya, tara.
Ha?
Mga baril mo.
Kinong baril ba ko nito? Tanawa gilid.
Parang may tao sa ibaba.
Ha?
Parang may tao. Hindi yung duwa.
May galing tayo. May benta kasi. Ano? Tandaan ba? Parang dito yung banda ng bata.
Babae, babae, babae. Babae, tingnan mo, babae. Babae, babae nga.
May baril na lang.
May baril, pre. May baril na. May dalang pala may baril, oh.
Boy.
Putik. Kalaban. Bantay tayo.
Isang lang baril.
Maraming kasama yan, bro. Maraming kasama Ayan bro. Commander yan siguro. Commander siguro to. Dami niya ka lang. May kasama yan.
Yung kauban ba?
Commander yan. May makasama yan.
Kauban daga na.
Ano kaya? Pain yan. Pain nila babae.
Ano talaga? Atlas.
Baka man yan dyan sa baba. Maraming kasama kalaban yan dyan sa baba.
Yan sa ubos lang.
Dyan sa baba. Putik. Anong gawin natin ito? Sundan lang natin. Sundan sila. Saan niya papunta yan? Sa tingin ko maraming makasama dyan sa baba ko. Maraming kasama dyan sa baba. Pain yung isang babae. Pain yan. Dito sa taas. Bantay ha. Baka nasa taas din. Sa kabila.
Yun dyan, paligid pa ka may kasamahan ba? Parang sa baba ko. Yun. Sa kasamahan niya. Sa baba.
Mga kasama niya siya sa baba. Sundan lang natin yung babae.
Ready na mga kapos.
Ito. Nandiyan o. Gumagyan na yun. Nandiyan o.
Ito pwede makadaan. Hindi na sa natin dito. Hindi na sa natin dito.
Ano to?
Kasi may mga bot pa.
Tingnan natin. May dumating. Tingnan muna natin yan.
Ano
Masid muna tayo. Huwag tayong baka pain lang ba?
Baka natin
Okay, pain yan.
Gamit sila mga babae nila. Baka pain.
Gumamit siya ng mga babae.
may-ari talaga.
Try mo na bro.
Ha?
Try mo lang.
May marami nakaabang yan. Marami nakaabang.
Pero patibong ang ganyan.
Ha?
Patibong lang.
Patibong yan.
Patibong lang. Patibong lang.
Sundan lang natin siya yung babae. Saan niya papunta yan? No? Huwag muna natin tirahin. Sundan muna natin.
Sundan na natin. Sundan natin.
Uuwi man talaga yan sa kampo yan.
Sundan natin yan.
Saan papunta ba?
Sundan natin.
Sundan natin.
Sundan natin.
Sundan, sundan. Sundan natin. Para uuwi man talaga sa kampo yan.
Ha?
Uuwi sa kampo yan.
Yan.
Babae.
Yan.
Sundan to, sundan.
Ito. Tapos, tapos, kilin pa kumang. Kilin, kumang. Kumang ano, kumang. Ito pa yung paladra. Sige, kumang. Sinyas kung wala pa sila dra. Nawala. Sundan natin.
Sundan natin. Baka bumaba to.
Tata. Wala.
Wala.
Hindi na sa
Hindi mo ito kaniyo. Baka bumaba. Bumaba, bumaba.
Dito.
Baka dito bumaba, dito bumaba.
Wala ba?
Wala ba eh. Ito, ito, patasan.
Ito sa ginawa ko. Kailangan ko nila. Dali mo siya, no?
Ito ito kaniyo. May, mayroon ka na to. Yung dito sa dumaan, no?
Ano sa'yo, okay.
Parang ito yung siguro daan nila pa.
Daan, bro?
May daan dyan?
Dara, dara, bro. Kumay.
Biglang nawala dyan, no? Wala. Wala dyan.
Dami sa gulilong.
Ah, may tutuguli lang. Nawala magpinalay bay. Biglang nawala dito. Eh, meron pala siyang daanan dito.
Dito lang, hindi na yung parang lagi.
Baka dito dumaan kanina.
Ito yung lagi to. Siya madal, uh, biglang nawala yung kita ng babae. So, baka may mga kasamahan kaya marami dito. No? So, kanina ay hindi kami muna nag-liwanag dito. Baka pati na yung
Kita natin yung isang babae, no? Malamang commander din yung mga idol. Pero yung susunod na sana namin biglang nawala na. Wala dyan bro. Wala dyan, wala. Saan kayo napunta, no? Bilis na na parang nagtaguli lang yung babae ba? No?
Ang babae.
Kakaiba din yun bro. May, may taguli lang din yun. Bigla siyang nawala, no? Ang bilis. Ang bilis idol. Parang sing bilis ng kidlat din yung pagkawala, no? Eh, mayroon tayong kasama kidlat dito. Pero yung babae, sing bilis din ng kidlat yung pagkawala niya.